Mapagpalang umaga po. Welcome sa ating usapang pagkain, na kung saan hindi lamang tayo nagluluto ng pagkain para sa ating pisikal na katawan, kundi naghahain din tayo ng salita ng Diyos para sa ating kaluluwa na magbibigay sa atin ng sigla sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo four four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. So bago po natin umpisahan ang mga ihahain natin sa inyo ngayong araw na ito, tayo po muna ay manalangin. Tunay po kaming nagpupuri at nagpapasalamat, O Diyos, sapagkat tunay ang iyong katapatan, hindi mo kami pinagkukulang sa bawat araw ng aming buhay. Salamat po sa buhay at kalakasan, maging sa mga pangangailangan po namin upang matugunan ang aming mga pangangailangan sa araw-araw ng aming pamilya, ng aming anak. Maraming pong salamat po, O Diyos. Dalangin namin na patuloy mo kaming samahan, patuloy mo kaming pangunahan sa lahat ng aming gagawin sa araw na ito. Muli, binabalik namin ang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pagbubulayang talata o salita ng Diyos ay manggagaling sa Mateo sais onse. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Sa talatang ito ay itinuturo ng Panginoong Hesus kung papaano manalangin. Napakahalagang bigyang papuri at pasasalamat ang Diyos sa ating mga panalangin bago natin hingin ang ating mga pangangailangan katulad ng pagkain sa araw-araw, sapagkat alam ng Diyos ang ating kailangan sa araw na ito. At nalulugod ang Diyos na ipagkaloob sa atin ang lahat kung tayo ay magtitiwala at buong pusong hahanapin ang pagkain na ibinibigay ng Ama sa araw-araw. Salamat sa Diyos, pagpalain po tayo ng salita ng Diyos. Ngayon ay simulan na natin ang pagluluto ng adobong pusit sa kamatis. Ang lulutuin po natin ngayon ay adobong pusit sa kamatis. Ito po yung kanyang mga sangkap. Meron po tayong dalawang kamatis, bali pitong piraso po yan na kamatis. Ito yung ating pusit, margarine, mantika, paminta, sibuyas, bawang, siling panigang na hiniwa ko na, pa-slice, at laurel. Simulan na po natin ang pagluluto. Mainit na yung kawali natin. Ilagay na natin yung mantika.
Yung margarine. Ayan. Ilagay natin yung kamatis. Unahin natin yung kamatis para matunaw. Ito pa. Ito pa. Ayan. Tunawin lang natin muna yung kamatis. Isusunod natin yung mga ibang sangkap. Ngayon ay ilagay natin yung bawang, sibuyas. Haluin muna natin. Ngayon, ilagay na natin yung pusit. Ayan. Ilagay natin yung paminta, saka yung laurel. Takpan po natin. Okay na po yung ating pusit. Ilagay na natin yung siling panigang. At isasali na po natin ito sa lalagyan. Luto na po yung ating adobong pusit sa kamatis. Naway nabusog ang inyong kaluluwa at pisikal na katawan sa mga hinain natin sa inyo sa araw na ito. Antabayanan pa ninyo ang mga sumusunod naming episode dahil siguradong magkakaroon kayo ng bagong pag-asa sa mga salita ng Diyos at mabubusog pa kayo sa mga nakakatakam naming na recipe. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless po.